Ayan mga kalodi, uh, gagawa tayo ng sukaan at uh, thank you very much. Di pa, pa, di pa ako nakain. Ayan, uh, gawain ng saus, sukaan. Ayan mga kalodi idol. Mga kalodi, like and share at paki-comment naman sa comment section. Ayan, at paki-subscribe uh, naman sa ating uh, YouTube, sa aking YouTube channel, Leonardo Alias Vlog, uh, para sa ganun updated kayo palagi sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan. Manood kayo mga kalodi idol. Ayan. Sausawan. Gawin ko ng uh, sukaan, babad ang sili. Ayan. Marami kasi akong tanim na mga sili mga kalodi idol. Ayan. Sipag lang, sipag lang at tiyaga mga kalodi idol sa ating mga ginagawa sa araw-araw. Ayan, at uh, tanghali na mga kalodi idol. Magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Ayan, gutom na tayo mga kalodi idol. Mga kalodi idol. Dito tayo sa aking uh, kubo-kubo. Gawin ko ang sukaan, babad na sili sa may uh, Wilkins. Ayan mga kalodi idol, uh, paki-comment at saka like, paki-subscribe uh, na rin ang aking YouTube channel. Punta kayo sa Bitin Bolt at pakipindot ng updated kayo sa lahat ng aking upload sa araw-araw. Ayan. Bye-bye you!